Good morning. Tayo dito sa garden. Mag-garden garden para magpawis. Oh, yung tanim ko naman eh, hindi pa siya tumutubo. 1 week na siya. Hindi pa tumutubo. Yung kamote ang kapal. Kapal ng kamote. Itong mga saging ang dami. Ang daming mga bunga. Ayun, oh, mayroon pa dito, may puso siya. Oh. Ano? Daming saging. Oh, ito, pahinugin ko dito to. Ayan, oh, pahinugin ko siya. Kasi tingnan mo. Yan ang puno niya. Sumandal na lang siya dyan. Ito ang rest house ko dito. Yung bunga ko ng talong. Ayan. Isa. May mga bunga siya. Mainit na kasi ngayon kaya mahirap magtanim. Kasi tingnan mo to. Ayaw nga tumubo tong mani. Mainit na kasi. Mainit na. Diligan ko siya. Tapos, kunin ko tong mga talbos na to. May sahugan ko siya ng ano. Sahugan ko siya ng sardinas. Kailangan akong magbago ng tanim ng ampalaya. Tinatalbos ng ibon eh. Ano? Oh, babalutin ko siya. Ayan. Balutin ko siya. Oh, tatlo. Tatlo, marami. Kaya lang maliliit na ang bunga kasi maliliit na rin ang talbos. Yan na to. Babalutin ko siya yan. Yan.
Ito, marami akong babalutin ngayon ah. Oh. Ayan oh. Marami akong balutin. Kahit papaano, mayroong pagkuhanan ng ulam. Yun ko muna yung tubig. Dilig muna ako. Ay, lakas pa. Ilagay ko dyan. Balutin ko ng balot ako ng ampalaya. Walang tali. Ang sarap kaya mag-garden.
Napakasarap mag-garden. Pag namunga eh. Ang saya, ang sarap pitasin. Nandito sa dibdib ko kasi yung camera. Tinali ko. Oh, excuse me po. Ano yung ito? Ayan. Ah, laking tulong nitong ampalaya na to. Itorta mo sa itlog. Igisa mo sa sardinas. Gawin mong salad, kilawin. Pang pakbet mo. Sarap kaya. Ako sa Ilocos dati, sa amin, sa probinsya. Magsasaka ang trabaho namin, magtanim ng tabako. Yun, magtanim na rin kami ng sili, kamatis, tarong. Ano. Kaya itong mga trabaho na to, simple lang yan. Mahirap kami. Mahirap ang buhay namin. Sanay kami sa mahirap. Kahit nga bagoong lang ulam ko nung dati. Mga Ilocano dyan, alam nyo naman kung gaano kahirap magtabako. Shout out sa mga Ilocano dyan, kung sino man ang makapanood nito. Sana mayroon magsusubscribe. Gusto kong maramdaman yung tumataas yung subscriber ko. Gusto ko yung ganun. Sana may maawa dyan.
Alam nyo mga sir, pag sinubscribe nyo yan, hindi nyo alam may bumabalik sa inyo na blessing. Oo. Hindi naman sa pag ano, mga YouTuber na nagsusweldo na. Tapos mayroon silang tinutulungan. Ah, naiinggit ako talaga doon. Sana ganun din ako para kahit yung kapitbahay ko lang matulungan ko. Kahit pambili lang ng kape, di ba? Masaya na sila doon. Siyempre, pag may blessing na dumating, siyempre i-share mo rin. Kung meron lang akong kakayanan. Ang dami kong nakikita doon sa amin na mas mahigit pa sa amin na nangangailangan. Gusto kong matulungan. Ang sarap kaya ng feeling yung natulungan mo yung, ako, nasubukan ko na yan. Kahit konti-konti lang. Sarap feeling, okay no, kahit no, Ilocano yun ah. Kahit mga kapatid mo lang na tulungan mo siya, bigyan mo siya ng mga kung ano-anong kailangan nila. Ang sarap kaya ng feeling. Tapos, hindi mo mamalayan may kapalit. Yung dumating, hindi mo naman hinahanap. Darating na darating yun, mga kabayan. Kaya naranasan ko na yun. Naranasan ko na yun. May bumabalik. Ang laki oh, nasira oh. Hindi kasi nabalot. Yun oh. Yun oh. Mm. Sayang. Yun oh. Ang lalaki pa. Hindi ko nabalot kasi oh. Yun. Kaya sabi ko sa isip ko, pag nakakapanood ako ng YouTuber na sinishare yung ano niya, yung blessings na dumarating sa kanya, napapaiyak ako niyan. Sana ako rin. Gagawin ko yan, sabi ko sa isip ko.
Subukan nyo mga kabayan. Alam ko na ginagawa nyo rin. Pero subukan nyo, subukan nyo. Yung mga hindi pa nakasubok dyan. Subukan nyong mag-share. Share nyo yung dumarating sa inyo, yung binigay ni God sa inyo na blessing. Hindi man dumating sa kinabukasan na yon. Kahit nga sa susunod na buwan eh. Kahit nga sa susunod na taon. Hindi mo mamalayan mamaya. Mas malaki na bumabalik sa'yo. Tandaan nyo na yan. Dahil nasubukan ko na yan. Nasubukan ko na yan. Kahit kunting halaga lang. Bumaha. Bumaha kayo. Sayang tubig. Bumaha siya oh. Sorry. Bumaha siya. Sorry. Subukan yung mag-share. Galing sa puso mo na desidido mong share kung ano man ang mayroon ka. Yung mapapaluha ka pa sa saya mo, hindi lang yung tinulungan mo. Mapapaluha ka sa pagtulong mo sa kanya dahil makikita mo yung saya niya. Ang feeling mo pa nga pag ganun, gusto mo eh, dagdagan mo pa eh. Pero wala akong magawa eh. Dahil hanggang doon lang. Kahit maliliit lang na bagay, maliliit lang na blessing ang ibigay mo. Ang sarap, sabi ko, ang sarap tumulong.
Pero huwag mong pilitin kung hindi mo kaya. Kailangan kasi. Kailangan din ng pamilya mo. Siyempre, ikaw naman ang mawalan. Kasi hindi naman tayo mayaman. Kaya mga kabayan, nagpapasalamat ako kung sino man ang makapanood itong video na to na ma-subscribe nyo. Pag lumaki yung channel ko, makikita nyo yun. Mahihiya man ako na mag-video ng tutulungan ko. Kasi nakakahiya eh. Nakakahiya na ganon. Na ibibideo ko yung tutulungan ko. Hindi ko lang binibideo. Wala na ata. Wala na. Maliliit na. Malampas na tong kamote dito. Putulan ko nga.
Putulan ko siya kasi binabaraduhan yung daan. Pahinga muna tayo. Balutin ko nga ito kasi nagle-leak siya. Nagle-leak siya. Okay, okay na.